Flex ko lang mga guys. Itong daan na to. Napakadilim pero tingnan nyo naman, napakaganda ng daan. Kala mo nasa ano ka, paliparan, runway. Ayan, tingnan nyo naman oh. Kitang kita, napakaganda ng ilaw sa kalsada. Dito lang yan sa ano, sa Nagcarlan Road, Palaguna. Ayan, kita nyo naman oh. Walang street light. Ah, meron naman pa isa-isa. Kaya lang hindi niya kaya paliwanagin yung daan. Pero sa tulong na ilaw na yan, hindi ka mawawala sa linya habang nagda-drive. Tingnan nyo naman oh. Napakaganda. Laguna. Salamat sa napakagandang pailaw sa daan. Ayan. Laking tulong nito kahit madilim. Yun lang. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!